Kasaysayan ng tawag sa WhatsApp. Kumusta mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko kung paano burahin ang tawag history sa WhatsApp. Gusto mo ba ng ganitong videos? May iba pang related videos dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like kayo. Lagi akong gumagawa ng videos para sa inyo. Sige, simulan na natin. Nasa WhatsApp na ako. I-click mo yung calls sa ibaba. Una, piliin mo yung mga tawag na gusto mong burahin. Pindutin para ma-select. Kung may iba pang tawag na gusto mong burahin, pindutin lang ulit. Piliin mo lahat ng tawag na gusto mong tanggalin. Pagkatapos nun, i-click mo yung trash icon sa taas. Yun lang yon. Kung may tanong ka, ay comment mo sa baba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat. Paalam.